Aries, ngayong araw may sinyales na maaaring magkaroon ka ng deal sa iyong kapatid o kamag-anak, kung iyong mabibigyan ng tamang desisyon. Ito'y posibleng maging karagdagang kita para sa inyo sa hinaharap, na makakatulong sa bawat isa. Gayunpaman, iwasan mo muna ang pakikipag-usap sa mga dating kaibigan ngayon, kung yayain ka nila sa anumang gawain, tanggihan mo dahil maaari itong magdulot ng kalungkutan ayon sa iyong gabay. Bukod dito, bawal din muna ang pagpirma ng anumang kasunduan sa ibang tao sa araw na ito. Sa pera, kung may ekstra kang pera, mainam na abutan ang mga anak, lalo na ang may asawa. Ito'y maaaring magdala ng swerte sa kanilang mga nais gawin. Ang pagbibigay sa kanila ay magdudulot ng positibong enerhiya at magandang kapalaran. Sa trabaho, ngayong araw may posibilidad na mabigyan ka ng problema sa trabaho. Mahalaga na sinupin ang mga nagawa mong mahahalaga at iwasang tumulong muna sa mga kasama sa trabaho. Ang pakikialam sa kanila ngayon ay maaaring magdulot ng dagdag na suliranin sa iyong hanap buhay. Sa pagmamahalan, ngayong araw, masaya ang pahiwatig ng iyong gabay pagdating sa pagmamahalan. Nagbibigay ito ng good energy at swerte sa pamilya dahil walang pag-aaway at laging may pag-unawa sa bawat isa. Ang pagkakaroon ng ganitong positibong pananaw ay magdudulot ng kaligayahan sa inyong tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 19, number 10 at number 25. Taurus, sa umaga maaaring makaramdam ka ng kahinaan ng enerhiya. Iwasan ang pakikipag-deal dahil may posibilidad na mawalan ka ng swerte sa pera o sa iba pang aspeto ng buhay. Mas mabuti kung uunahin ang mga gawain para sa pamilya upang mapasaya sila. Kung may mga kontratang kailangan pirmahan, maaaring gawin ito sa iyong gabay. Para sa pamilya, ang iyong anak na lalaki ay maaaring makaranas ng kahinaan sa swerte pagdating sa mga pagkakakitaan, ngunit sa paghahanap ng trabaho, malaki ang tsansang magtagumpay siya ng iyong mabigyan ng advice ngayong araw.
Sa pera, maging mapanuri at huwag agad magpapahiram ng pera, kahit sa mga kaibigan, ito ay upang maiwasan ang mga posibleng alitan na maaaring mangyari kapag hindi nabayaran agad ang utang. Sa pagmamahalan, may posibilidad ng tampuhan na maaaring mauwi sa pag-aaway. Maging maingat sa mga salitang bibitawan upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon at mga problemang maaaring lumitaw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 21, number 30 at number 14. Gemini, ngayong araw ay mag-ingat sa iyong kabaitan at pag-uugali, dahil may posibilidad na magastusan ka. Ang iba ay maaaring magkamali ng akala at samantalahin ang iyong kabaitan para makakuha ng swerte mula sa iyo. Mas mainam na maging tahimik at hindi agad-agad magtiwala sa mga taong ganyan. Sa kabila nito, masaya ang iyong aura at may kakayahan kang makuha ang tiwala ng mga kadil mo. Basta't magmasid at mag-ingat, magagawa mong i-maximize ang iyong swerte, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Para sa pamilya, may kahinaan ang enerhiya ng ilang miyembro ng pamilya. Kung may plano silang magbiyahe ng malayo, may posibilidad na magkasakit sila. Mainam na magbaon ng first aid kit upang masiguradong magiging maayos ang kanilang paglalakbay kahit ano pa ang mangyari. Sa pera, kung may extra kang pera, magandang ideya na bigyan ang anak mong may asawa. Ito ay magdadala ng swerte at biyaya sa bawat tahanan. Sa trabaho, walang senyales ng problema sa trabaho. Ang iyong pag-angat ng sweldo o posisyon ay magiging mabilis kung ikaw ay laging maaga pumapasok. Iwasan muna ang pagtulong sa iba dahil maaaring mawalan ka ng swerte sa ganitong paraan ngayong araw. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 10, number 23 at number 17.
Cancer, ngayong araw may pahiwatig na may maayos at may masaya kang aura pag ang kausap ay may malaking pera ay gawin mo na magkasundo, dahil makakatulong sa iyong mga project pag ikaw ay lumapit sa kanya, at huwag kang maging masyadong maniwala sa mga kausap na laging mahusay magsalita, kung hindi ka mapaniwala ay okay lang sa iyo, pero pag matyaga siyang nanunuyo sa iyo ay pag-aralan mo na ang kanyang proposal, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay maayos, walang sinyales na problema, maging masipag ang pag-iingatan ay ang pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil sila pa ang makakakuha ng ibang pag-asenso sa hanap buhay. Gawin mo na lang ang naaayon na gawain at nang makakuha ka ng papuri sa iyong superior. Sa pera ay ang iyong minamahal ang dapat na mabigyan para mas makaipon kayo ng madaming swerte sa mga plano sa pamumuhay. Sa pamilya sa miyembro, kung mayroon silang schedule na kakausapin, sabihan mo lang na dapat ay maging wise sila sa lahat ng oras, para ang deal nila ay kanilang mapakinabangan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 22 at number 18 at number 20. Leo, ngayong araw ang iyong aura ay positibo kung magiging matalino na maingat ka sa pakikitungo sa iba, walang makakalamang sa iyo sa mga usapan, may posibilidad kang makakilala ng bagong kaibigan na may pagkakasunduan kayo ng mga ideya, ito ay makakabuti sa iyo dahil makakatulong ito sa iyong pag-unlad, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na hihingi ng pabor, suportahan ito kung magagawa mo, kung hindi mo kaya, ipaliwanag agad upang maiwasan ang mga suliranin sa relasyon. Sa trabaho, maging maingat sa buong araw upang makaiwas sa problema, umiwas sa mga mapagkunwaring tao at sa mga humihingi ng pabor na maaaring magdala ng suliranin sa iyong hanap buhay. Sa pag-ibig, walang nakikitang problema sa iyong buhay pag-ibig ngayon, masaya ang pahiwatig at may posibilidad ng masayang pagsasama ngayong gabi na magpapaganda sa inyong kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color orange, number 15, number 36 at number 21.
Virgo, ngayong araw ay maging maingat sa usapang pera kahit na mukhang maganda ang usapan, huwag muna maglabas ng pera hangga't maaari dahil mahina ang pag-asenso ngayon. Sa kalusugan, maging strikto, kung sinabing magpahinga, gawin ito upang maiwasan ang kalungkutan at maglaan ng oras para sa sarili. Ang pag-aalaga sa sarili ay magdudulot ng mas magandang pananaw sa buhay at magpapataas ng iyong kumpiyansa, ayon sa iyong gabay. Sa pera, maganda ang magpautang at tumulong sa magulang at kapatid. Ito ay makakatulong sa iyong pag-unlad at magbibigay ng bagong grasya at kaalaman sa pagkakaperahan. Sa trabaho, maging mas maingat sa mga ginagawa sa trabaho upang maiwasan ang pag-aalangan, mas maging masipag at tiyakin na naaayon ang iyong mga gawain upang maiwasan ang mga problema, at iwasan ang stress sa trabaho sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras. Maglaan ng oras para sa pagpaplano ng iyong mga gawain upang maiwasan ang pag-aalala. Sa pag-ibig, maging sweet sa mga miyembro ng pamilya at lalo na sa iyong minamahal. Ang pagiging positibo ay magpapaganda ng enerhiya sa tahanan at makakaiwas sa bad energy sa pag-ibig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 10, number 29 at number 34. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging masaya sa iyong pakiramdam kapag nakikipagtransaksyon. Ito ay magpapalabas ng iyong tunay na katalinuhan sa mga deal na magdudulot ng naaayon na resulta. Kung makakapunta ka sa bahay ng Diyos, ito ay makakaganda sa iyong kalusugan at magdadala ng swerte ng katalinuhan at maglaan ng oras para sa espiritual na mga gawain tulad ng pagpunta sa bahay ng Diyos o pagninilay-nilay. Ito ay makakatulong sa iyong kalusugan at magbibigay ng dagdag na lakas at kapayapaan ng isip, ayon sa gabay ng iyong pahiwatig. Sa pamilya, may magandang enerhiya sa iyong pamilya ngayon. Kung may mga deal na kailangang gawin, magdadala ito ng positibong resulta lalo na sa usaping pera. Tiyakin na may pirmahan kung maglalabas ng pera upang maiwasan ang mga problema.
Sa trabaho, ngayong araw ay magiging maayos ang iyong trabaho, iwasan ang mga kasama sa trabaho na nag-aangkin ng lahat ng karunungan dahil maaari itong magdulot ng suliranin, tumutok sa iyong gawain at manatiling masipag. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 8, number 24 at number 19. Scorpio, ngayong araw mag-ingat at gamitin ang iyong malakas na pakiramdam upang maiwasan ang mga taong hindi dapat kausapin. Makakatulong ito upang maging maayos ang iyong araw at makaiwas ka sa problema. Sa pamilya, maging maunawain at iwasang magsalita ng mataas. Kung magagawa mo ito, mas mapapanatili mo ang positibong aura ng kasiyahan. Mahalaga ang mahabang pasensya ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, walang magiging problema sa mga gawain ngayong araw, maging maingat lamang sa pakikisama sa mga kasama sa trabaho upang mapanatili ang iyong mga sikreto sa kahusayan sa gawain, at umiwas naman sa mga biglaang pagpirma sa trabaho kung hindi mo basta nalalaman ang tamang sitwasyon. Sa pera, ang pera ay para sa pamilya lamang, siguraduhin ginagamit ito ng tama upang magkaroon ng positibong karunungan at pag-unlad sa tahanan. Sa pagmamahalan, masaya ang iyong relasyon hangga't inuuna mo ang pag-unawa sa iyong mahal, ang inyong pag-iibigan ay magiging mas masigla at patuloy na uunlad. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 29, number 30 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat ka sa pagdeal sa mga kapatid at kaibigan, kung wala kang sapat na pera. Hindi ka rin nila paniniwalaan, mas mainam na makipag-deal sa ibang tao na may kaalaman din sa iyong nalalaman na pagkakakitaan. Dito, mas makakakuha ka ng masayang makakasama. Ngayong araw, maging maislan ka sa ibang tao na magbibigay sa iyo ng kalituhan para sa iyong mga nais na gawin. Mainam na iwanan mo na sila kung mahahalata mong gusto lang nilang makakuha ng iyong katalinuhan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Sa trabaho, may sinyales na pwede kang mabigyan ng problema, kaya't dapat ay lagi kang mag-ingat sa ginagawa at pagsasalita sa mga kasama sa hanap buhay, makaiwas ka sa problema at huwag kang makikisuyo sa mga gagawin, dahil dito ka mapipintasan ng mga superior mo. Dapat ay magtiyaga kang pag-aralan ang dapat na magawa na gawain, ito ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ngayong araw walang sinyales ng tampuhan, gawin mong laging masaya ang pakikipag-usap sa pamilya, mas lalong sisigla ang buhay at kalusugan ng pamilya, at ito ang madadala ng gabay sa tahanan na masaya at pagdami ng good vibes ng swerte. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color yellow, number 16, number 24 at number 40. Capricorn, ngayong araw ay mahina ang iyong swerte. Sa mga gagawin, gawin mong mas maingat para makakaiwas ka rin sa gastos, at abala ang pwedeng maging resulta. Ang pahiwatig ay mas makakainam sa iyo na maging mapagmasid sa mga ibang negosyo, dahil mas makakainam sa iyo ang ganoon dahil madaming idea ng pagkakakitaan ang papasok sa iyong isipan at magagawa mo pang makapagnegosyo sa hinaharap ayon sa iyong gabay. At ang iwasan mo ngayong araw ay mga tao na mahilig magsalita ng pag-aangat sa sarili, nang makaiwas ka magalit, at mabigyan ng suliranin sa pera ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, walang pagpapautang, at pagtulong sa ibang tao, dahil may swerte ang mga hawak mong pera, mas maging mas masinop para sa pag-asenso kung magagamit mo sa mga biglaang pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ang pinapahiwatig lang ay maging malambing para ang mga positive energy ay dumating na mas masaya sa inyong pagmamahalan nang makagawa kayo ng mga bagay na imposible para makaasenso lalo ang pamumuhay. Sa tahanan, ang pahiwatig kung may miyembro sa pamilya, sabihan mo na maging mas matyaga pa sila sa kanilang mga ginagawa na para sa pag-asenso ng buhay, ay may sinyales na malapit ng maging matagumpay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 11, number 25 at number 5.
Aquarius, ngayong araw kung mayroon kang dapat gawin, gawin mo ito sa malayo dahil may posibleng swerte na makuha, ang iyong deal ay maaaring magdala ng biglaang kita. Ngunit iwasan ang pagiging masyadong mabait sa mga makakausap upang hindi magdulot ng hindi inaasahang gastos. Huwag muna pumirma ng anumang kasunduan ngayon, mas mahina ang pag-asenso. Sa ibang araw mo gawin ang pagpirma para mas masaya at maganda ang resulta, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan kung magkaroon ng bisita ng mga kamag-anak ay magandang masaya ang iyong aura, dahil doon sa hinaharap ay pwede kay lalong magkaroon ng tulungan ng bawat pamilya kung dapat na kailangan. Sa tahanan at sa mga miyembro ng pamilya, mag-ingat sila sa pagbibigay ng tiwala agad-agad sa mga makakausap ngayong araw. Ang iyong mga payo ay makakatulong upang maging maingat at wise sila sa kanilang mga gagawin. Sa trabaho, iwasan ang magtiwala agad sa mga kasamahang masayahin at mahilig magbigay ng kahusayan, sila ang maaaring umagaw ng iyong swerte ngayong araw. Dapat kang mag-ingat upang ang iyong kahusayan at swerte ay hindi maagaw ng iba. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 21, number 39 at number 14. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay iwasan ang sobrang kabaitan, ayos lang ang pagiging maunawain at maayos ang pakikipag-usap, kung may nasabi ang minamahal tungkol sa pamilya, unahin ito para lalong sumigla ang inyong aura ng swerte, at iwasan ang mga transaksyon sa malayong lugar dahil walang swerte sa mga ito ngayon. Kung may dapat pirmahan, gawin agad dahil malaking tulong ito sa pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, maganda ang makatulong sa mga magulang ngayong araw, iwasan ang magbigay sa pamangkin, pinsan, at tiyo dahil maaaring magdala ng gastusin na walang kapalit. At huwag muna tumanggap ng bisita sa tahanan o papasukin sa bahay kung hindi ka pamilya dahil maaaring mag-iwan ng negatibong enerhiya na magpapahina ng swerte. Sa trabaho, maging masipag at pag-unlad ang pahiwatig para sa iyo, iwasan ang kasama sa trabaho na mahilig magyabang dahil maaari silang magdulot ng problema sa pera at makapagpabagal sa iyong mga gawain.
Sa pagmamahalan, iwasan muna ang mga salitang pwedeng makasakit ng damdamin o mga parinig dahil doon pwedeng mag-umpisa sa mga lihim na pagtatampo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color red, number 10, number 18 at number 32.